Parang fulfilling sa part kahit wala kang nakukuhang like financial gain, pero iba yung fulfillment sa puso. Kasi yun nga, sabi ng anak ko, "Mama, bakit hindi ka mag-apply sa DepEd kasi licensed teacher ka naman?" Sabi ko, "Nak, marami kasing nag-a-apply na teachers, pero yung pagiging animal advocate, kunti lang yung nag-a-apply."
Madalas laman ng ating social media ang mga larawan at video ng mga hayop na nagbibigay kasiyahan sa atin. Ngunit sa kabila nito ay ang pagmamalupit sa mga hayop, lalo na sa mga aso't pusa. Ngunit saan ba tatakbo ang mga alagang hayop na ito upang humingi ng kalinga at tulong dahil sa pangmamalupit ng mga tao? Si Ednalyn Cristo ang namumuno ngayon sa isang non-profit organization na kumakalinga sa mga aso't pusa na pagala-gala sa daan o kaya nakaranas ng karahasan sa kamay ng ibang tao na tinawag na The Albay Animal Rescue Alliance o TAARA. Kwento ni Ednalyn, nagsimula ang lahat dahil sa isang pusa na ibinigay sa kanya at kanyang inalagaan.
So happened na itong yung kapatid ko na recently na namatay, meron siyang friend din na nagre-rescue ng mga pusa. Tapos tinanong niya, sabi niya, "Te, gusto mo kaming tulungan na ano, ma-rehome yung mga pusa?" Sabi ko, "Sige, try ko." Ang nangyari, nung nakuha ko siya, the following day, bigla siyang nanghina. So dinala ko siya sa vet. Pag uwi sa bahay, yung time na papainumin ko na siya ng gamot, karga-karga ko siya. Tapos nung yung tipong papainumin ko na siya, yun na pala yung last na meow niya. Ang nangyari pala is yung cat, nung na-rescue, noong nag-rescue yung una sa kanya, may underlying condition na siya. Tapos nung napunta sa akin, dun na parang nag-deteriorate. Tapos dun ko naisip na, paano pala kung yung mga pusa, yung mga aso sa lansangan, kung walang mag-step up para sa kanila?
Dahil sa pagmamahal sa mga hayop, hindi naiwasang magmalasakit ni Ednalyn sa kanila nang walang kapalit.
Ang prayers ko lang that time is, Lord, kung ito talaga yung gusto mo para sa akin, tatanggapin ko. Sabi nga, di ba, thy will be done. Tatanggapin ko, Lord, kasi totoo, I am really searching pa kung ano talaga yung purpose ko sa buhay. Kasi magulo din yung naging buhay ko. Marami akong pinuntahang trabaho, hindi ako nagtatagal sa trabaho. Hindi dahil sa kung anong rason, kundi hindi ko talaga mahanap yung fire.
Pero sa kabila naman ng pag-aalaga sa mga hayop, hindi naman maiiwasan na magkaroon umano siya ng problema sa pamilya.
Ang pinaka-struggle ko talaga unang-una is yung sa family. Kasi nga, yung mga anak ko, parang nadadivert na yung attention ko. Sabi ko naman kasi, malalaki na kayo, kaya nyo na. And just imagine kung ilang thousands ang kailangan i-rescue, ilan lang yung mag-step up para sa kanila. Kasi ngayon nga, sabi ng anak ko, "Mama, bakit hindi ka mag-apply sa DepEd kasi licensed teacher ka naman?" Sabi ko, "Nak, marami kasing nag-a-apply na teachers, pero yung pagiging animal advocate, kunti lang yung nag-a-apply." Yun yung patuloy kong pinagpipray. Sabi ko, "Lord, kung part ito ng plano mo na palakasin mo ako dito sa advocacy na to, tatanggapin ko."
Gayunpaman, mas malaki umano ang pangangailangan ng mga hayop na nasa lansangan. Kaya unti-unti nang natanggap ng kanyang mga anak ang tinahak nito. Na laking pasasalamat naman ni Ednalyn. At labis din siyang natutuwa dahil ang katuwang niya mismo sa pagiging rescuer ay mismong kinakasama niya na si Samuel.
As a partner, lahat ng mga needs na kailangan sa pag-rescue, siyempre nandiyan ako suporta. Tapos minsan kahit may trabaho, minsan nagpapaalam ako para lang masuportahan siya.
Ngunit ang puso ni Ednalyn ay sadyang malaki. Dahil bukod sa pagiging ina, asawa at rescuer, ay hindi lang sa hayop si Ednalyn nag-focus, kundi pati sa kapwa-tao. Dahil hindi niya rin umano maiwasang alalahanin ang mga taong walang matakbuhan.
Ano yun, parang nagkaroon ka ng pag-asa na dito may kumupkop sa'yo.
Oo. Para lumiwanag ulit yung mundo. Sobrang pasalamat kasi kung bako madam ki tita, siguro inda kung hain man ako ngunyan. Di ko aram kung siguro sa plaza na lang giraray ako nagkatuturog, arog ka.
Hindi talaga po pwede, ma'am, na hindi. Kahit sabihin ko na baka hindi ko kayanin, pero hindi talaga pwedeng, parang yung pag-rescue din kasi na, alam mo yung kwento nila, tapos, alam mo, tapos parang lumapit sila sa'yo, hindi pwedeng wala kang gagawin. <laughs> Na parang, baka, minsan iniisip ko, baka ako na lang yung last hope nila.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang pakikipaglaban ni Ednalyn para sa mga karapatan ng mga alagang hayop.
Para sa kanya, hanggang siya ay nabubuhay, patuloy siyang magiging kalinga ng mga ito.
Sabi ko nga, "Lord, wag mo muna akong kukunin kasi paano sila?" Buti kung may papalit. Buti kung may papalit na ganito sa akin or hihigitan ako. Pero kung yung papalit sa akin, substandard <laughs> kasi sa akin, wag na lang. Hayaan ko na lang na siguro hanggang sa last breath ko, magkakasama kami. Ang prayer ko na lang talaga ngayon is sana one day, wala nang rescuer kasi lahat animal lovers na, responsible pet owners na.
Isa lamang si Ednalyn sa maraming kababaihan na kayang tumayo sa kanilang prinsipyo sa buhay at marunong manindigan sa kanilang mga paniniwala. Patuloy ang ating pagtindig sa buhay na kaya ng babae na ipaglaban ang tama.